Magandang hapon sa inyo mga sirs at ma'ams. Ano po yung may paglilingkod namin sa inyo sa ngayon?
Um, about po dun sa um, nawawala, ah, actually kulang po na sahod po dun sa pasahod po nila. Kasi hindi po nakasulat doon kung para saan po. Sa amin po kasi lalo sa mga construction worker, sobrang hirap po ng trabaho namin.
Mm-hmm.
Ultimo piso po kailangan po namin yan.
Okay.
Ngayon po, um, nagkwenta po kami dun sa ah, payslip po is kulang po lagi siya ng two hundred.
Itong kulang na two hundred na sinasabi nyo, ni-raise nyo na din ba sa kay C K Builders?
Yes, yes po.
Ano po yung sinabi na binigyan ba kayo ng linaw kung saan nagpunta?
Wala po. Ang sabi lang po sa amin ay puro po i-check. Pero hanggang ngayon po wala pong result.
So, may estimate kung, kung gaano nakatagal yan yung nireklamo nyo yun. Matagal na.
Actually po, recent lang po nalaman ko po na ganun. Nung chinek ko po yung ibang payslip, doon ko lang po nalaman.
Okay. By the way, lahat ba kayo dito? May more than one year na doon sa kay C K I Builders?
May,
Yes, okay. Naka-minimum wage naman kayo lahat.
yes po.
May mga leave ba kayo?
Wala.
Ah, so hindi kayo binibigyan ng leave?
Hindi.
Okay. So mukhang madami-dami kasi itong magiging violation ng C K I Builder. Ang Sir Roberto Rosal, good afternoon.
Good afternoon po, sir.
Yes, sir. Sir, itong mga complainants natin. So, kinuwento nila na based sa payslip nila, nung kinocompute daw nila, parang meron talagang binabawasan na two hundred pesos. However, upon uh, confrontation sa kanilang owner, hindi sinasabi kung saan napupunta itong two hundred. Hindi ba ba to ito, sir, violation nito, sir, ng labor code against sa employer?
Sir, violation yan kasi well, hindi siya authorized, sir. Eh.
Pwede ba to, sir, makafile ng ang kaso, mag-file ng complaint itong mga complainants natin dyan sa DOLE? Kakasuhan nila itong employer nila para makasik sila ng refund plus damages.
Yes. Yes, sir. Pwede, pwede po yan, sir.
Ayan.
Ipapile lang po natin sa, sa ano, Sena po.
Sir Rosal, pwede rin kayang makarequest po ang ah, Wanted sa Radyo, ang Raffy Tulfo in Action, kung maaari po kayong mag-conduct ng inspection dito sa company sapagkat hindi lang po twenty-two or twenty-one ang affected dito. Kumbaga, may mga kasamahan din
Mas
Yes.
po sila na iba pa ring ah, apektado nito, hindi lang po nakasama dito.
Uh, Ma'am Ria, sige ma'am, papa, ano, pa, pagawa tayo ng complaint inspection para dyan sa company na yan.
Good afternoon, Ma'am Maloten Chavez. So ano po yung masabi niyo dyan, ma'am, sa ganyang kino-complain nila?
Same project din, Holiday Inn. Sinabi ko nga po sa kanila kanina na intayin nyo lang itong August, tapos natin yan. Magka- nagkaroon lang kami ng problem.
Wala po silang sabi.
Nagkaroon lang po kami ng problem. Nagkaroon lang po kami ng konting issue sa aming documentation.
Ah.
Sa system po namin. So, yun po ang nangyari. Pero, sir, I, I don't know ha, pero Uh, ako kanina, katulad kanina, sabi ko, may isa doon na with, who's been with us for the last like ten years. The other one is three years. Sabi ko, was there ever a time na nangyari na ito sa atin? Sabi niya, ay ma'am, so far wala naman po, ngayon lang. So, you do not have to worry. Hindi namin kayo pababayaan. Hindi namin hahayaan. Sabi ko, hindi, hindi kami, <laughs> hindi kami, hindi kami mandaraya.
Ang ma'am, ganito ma'am, no? Kasi kung sinasabi niyo ma'am na hindi niyo sila hayaan, eh di sana di na sila pupunta dito
Opo.
Tama.
pa kay Raffy Tulfo in Action para magreklamo.
Tama po.
Kasi kung ginagawa niyo talaga yung tama, eh di walang reklamo sana. Eh the fact nandito sila ngayon para ireklamo yan, meaning there's something wrong.
Mm-hmm.
Kasi nga, ayan, may pinadala pala mga payslip nila yan.
Ito. Ito, attorney, ma'am, ma'am, ito po ha, payslip po ni Derwin Dalman noong ah, November one, twenty twenty-two hanggang November seven, twenty twenty-two.
Ayan.
Ma'am, ito po, may kaltas po sa S S S na one thirty-five, sa PhilHealth ng two hundred, at sa Pag-ibig po ng one hundred. Ma'am, kinakaltasan nyo long, long time ago at hi- ngayon nyo lang po gagawing August? Hindi po ba kayo naaawa dito sa mga empleyado na kailangan pa pong pumunta dito at magpabalik-balik sa DOLE para lang po bayaran yan?
Yeah.
Ma'am, what I'm trying to say here is, merong pagkakataon, okay, nagkaroon lang kami ng problema. Hindi naman po namin sinasadya at hindi rin namin gusto ang pangyayari.
Ang
Humihingi lang kami ng konting pang-unawa. Dahil sabi ko nga, itong August, tapos po yung issue namin na yan.
regardless, ma'am, if you have internal problem or what, but if you have obligation under the law, ma'am, to remit S S S, PhilHealth, and Pag-ibig, it is your obligation, ma'am, regardless whatever is your reason. Now, the very reason why these complainants are here is because you are not doing your job.
Mm-hmm.
I mean, the company is not doing its job. You are in violation of the law. So, yan pala yung una, ma'am, yung non-remittance nyo. Yung pangalawa pa nilang issue, ma'am. So, kinocompute nila ngayon yung payslip nila, merong around two hundred pesos na kinakaltas sa kanila na unauthorized.
Mm-hmm.
So, when they confronted the office, yung C K I Builders, hindi sila masagot kung ano tong two hundred peso. Lagi na sabihan lang na ang we'll get back to you, we'll get back to you. That is uh, not efficient way para, ma'am, sagutin itong mga complaints ng mga uh, employees natin. Imagine mo, they are more than twenty here. So kung hindi pa sila lumapit dito, di pa ito mabubuksan yung kaso, hindi pa ito ma-inspect. Tapos may sinasabi pa sila dito, hindi na sila binibigyan ng mga vacation leave. That is also illegal. Kasi meron dito Article ninety-five ng Labor Code, once na naka one year na yung employee, they are already entitled at a minimum five days na leave with pay. So lahat sila dito nagreklamo, wala daw eh. So dalawa yung violation nyo dyan. Under DOLE pa lang yan, ma'am. Pag kinasuhan yung company nyo sa DOLE, may maharap na kayong kaso. Ngayon, magkakaso din sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig kasi din, din nyo nare-remit. So our advice na lang, ma'am, para di tayo magtagal dito, ayusin nyo na ngayon man yung uh, mga Policy nyo, kailangan mag-comply kayo sa statutory requirement, no? We don't care kung ano man problema hinarap ng inyong company kasi obligation nyo yan sa government. Kasi that's under the law.
Magandang hapon po, Ma'am Malot. Safety Officer Primo Lumanaw, ma'am.
Sige na po ito.
So sana ma'am, ano, bigyan mo naman kami ng ano, tulong kasi lagi na rin naming naririnig yan, ma'am. Actually, sumuport lang din ako sa grupo kasi marami na rin mga lumalapit din sa akin. Actually, ma'am, nakakahiya na rin kasi unang-una, ma'am, nasa B C M T din ako under ng Reserve Army. Tapos lumalapit sa akin yung mga tao na to. Alam mo yung hindi kayo yung ano eh, naka-front kami po. Kami yung naka-front. So nakakahiya na po sa mga tao. Alam niyo naman siguro yan, ma'am, kung gaano kami kay die, die hard. Ah, kayo mismo nagsasabi, kung meron kang mga kaibigan, ipasok natin dito, bigyan ka namin ng porsyento. Ni piso, ma'am, wala pa akong hiningi sa inyo. No, so marami akong naipasok dyan na tao. Kaya lang, sabi ko, sumama rin yung loob ko kasi hindi kayo, puro lang kayo, ano eh, pangako na, sige, ibibigay namin sa inyo. Kaya lang, hanggang ngayon, ma'am, umaasa kami na mahulugan nyo yung ano namin, benepisyo. Uh, paano kami, ma'am, makapag-loan? Eh, tulad sa akin, ma'am, single father po ako. Diba? So, maliit pa yung anak ko, ma'am. Imagine mo yun, ma'am, kung ikaw yung nasa kalagayan din namin.
Tama.
No? So, nagbab na meron akong ano, alam mo yung pinahalagahan ko yung kumpanya natin. Tapos, paano naman yung anak ko? So, sana maintindihan nyo yung part ng hinanaing namin. Yun lang po sana sa akin, ma'am. So, sana bigyan nyo ng pansin sa kalahatan. So, hindi lang para sa akin. Sana yung ibang mga kasamahan namin, ma'am. Kasi kawawa din naman yung mga tao, ma'am. Ah, mga matatagal na.
Sorry ah.
Hanggang ngayon, ma'am, puro lang tayo sa pangako, ma'am, eh.
Sorry.
So sir at saka ma'am and sir, ganito, kakasuhan na natin yung company nyo. So kasuhan natin sa, sa DOLE, S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Kasi pag may kaso, sigurado action sila, they are
Mm.
Yes po.
required nga magano. Kasi pag hindi natin sila kakasuhan yan, patagal-tagalin na nila, sasabihin lang nila na we'll get back to you, we'll get back to you. So matagal.
Um,
So kasuhan, tutulungan kayo ng Wanted sa radyo para mag-file ng kaso sa DOLE.
thank you po, thank you.
Para matapos na to, kailangan ibalik nyo sa kanila yung mga unauthorized deduction at saka ano, kung sampahan kayo nila kaso, ma'am, sa DOLE, sa S S S, sa PhilHealth, sa Pag-ibig, ma'am, it is their right.
Mm. Mm.
The same thing na it is your right sa
Opo, tama po. Tama po yun.
Mm.
Tama po.
opisina nyo to remit those remittances na kinaltas nyo sa kanila. Same lang, you're on equal footing. You have an obligation sa ang uh, government and they also have their right under the law.
Mm.
That is uh, fairly fair and equal.
Mm.
Ma'am.
Naniniwala po ako sa lahat ng sinabi nyo.
Mm.
I fully understand what you're saying. Ang sa akin at this point is yung pinakamagandang resolusyon.
Yes.
And the resolution is whether magkaso sila, whether hindi sila magkaso, magbabayad at magbabayad kami.
Aasahan po namin na by the end of August, lahat po ng kanilang ah, mandatory na kailangang bayaran ay okay na.
Mm-hmm.
And we'll check with you ah, kung okay na itong mga to para naman po magamit na rin ng ating mga empleyado, ma'am.
Oh, salamat po. Salamat po, madam. Salamat po for
Okay, thank you.
Okay po.
understanding. Salamat po.
Alright. Maraming salamat po muli, Ma'am Malot Chavez ng C K I Builders and Engineering Services. Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay nyo kay Idol Raffy.
Sobrang thank you po sa inyo. Salamat po talaga. <laughs>
Ayan.